Sa puso ng Pilipinas, nakalubog sa baybayin ng Manila Bay at sinasalubong ang Ilog Pasig, matatagpuan ang masiglang lungsod ng Maynila. Sa mayamang kasaysayan, makulay na kultura, at mabilis na urbanisasyon nito, matagal nang hamon sa lungsod ang baha tuwing tag-ulan. Upang maunawaan kung bakit labis na bumabaha sa Maynila tuwing tag-ulan, kailangan nating tingnan ang mga salik tulad ng heograpiya, kasaysayan, at infrastruktura na nagpapalala sa kanyang kahinaan sa baha. Mga hamon sa heograpiya. Mahalaga ang heograpiya ng Maynila sa pagiging vulnerable nito sa pagbaha. Matatagpuan ang lungsod sa mababang kapatagan sa baybayin, kung saan maraming ilog at kanal, lalo na ang Ilog Pasig. Ang mga ito, bagamat mahalaga noon para sa transportasyon at irigasyon, ay nagiging daan ng sobrang tubig sa panahon ng tag-ulan. Ang topograpiya ng Maynila ay nagpapalala sa isyu. Maraming bahagi ng lungsod ay itinayo sa nabawasang lupa o mga lugar na madaling bahain. Habang lumalaki ang lungsod at dumarami ang mga infrastruktura, nawala ang natural na drainage system tulad ng mga wetlands at mga palaisdaan. Ito ay nagdulot ng pagbaba sa kakayahan ng lungsod na umabsorb at mag-handle ng tubig ulan ng maayos. Kasaysayan. Sa kasaysayan, matagal nang nakaranas ng pagbaha sa Manila mula pa noong panahon ng mga Kastila. Itinayo ng mga Espanyol ang Estero de Binondo at iba pang canal system upang bawasan ang panganib ng baha. Ngunit sa paglipas ng panahon at sa pag-unlad ng lungsod, hindi sapat ang mga ito para sa dami ng tubig ulan mula sa mga lugar na umuunlad. Noong panahon ng kolonyalismo ng Amerikano at sa mga sumunod na dekada ng mabilis na urbanisasyon, dumami ang populasyon ng Maynila. Dahil dito, lumaki ang mga kalsada, gusali, at infrastruktura. Bagamat nagdulot ito ng ekonomikong pag-unlad, nagkaroon din ng mas malaking panganib sa pagbaha. Infrastruktural na hamon. Ang infrastruktura ng Maynila, bagamat malawak, madalas na nahihirapan sa pagtugon sa lakas ng mga pag-ulan. Ang mga sistema ng pagdra-drain ng baha, na dinisenyo para ilipat ang tubig ulan palayo sa mga populasyon, ay may ilang hamon. Ang mga lumang at hindi sapat na sistema ng drainage, kasama ang masamang pag-maintain at paglagay ng putik sa mga ilog, ay nagdudulot ng madalas na bara at pagbaba ng kapasidad sa panahon ng matataas na pag-ulan. Dagdag pa, ang mga informal na pamayanan, na kadalasang matatagpuan sa mga lugar na madalas bahain tulad ng tabing ilog at estuarya, ay kulang sa tamang infrastruktura at mga hakbang para mapigilan ang pagbaha.
Dahil dito, ang mga residente sa mga komunidad na ito ay lubhang vulnerable sa epekto ng pagbaha, na nagdudulot ng pagpapalala sa mga pagkakaibang sosyal at ekonomiko. Environmental factors, ang pagkasira ng kalikasan ay naglaro din ng papel sa pagpapalala ng pagbaha sa Maynila. Ang deforestation sa mga itaas ng mga lugar at pagkabawas ng watershed ay nagdulot ng pagbaba ng natural na kakayahan ng mga gubat at watershed na umabsorb ng ulan at mag-regulate ng daloy ng tubig papunta sa mga ilog. Ang pag-eerosyon ng lupa at sedimentasyon ay nagdudulot din ng paglaganap ng putik sa mga ilog at waterways, na nagpapabagal sa kanilang kakayahan na dalhin ang tubig ng mabilis. Community resilience, sa kabila ng mga hamon, ipinakita ng mga taga-Maynila ang matinding paninindigan sa harap ng pagbaha. Ang mga organisasyon ng mga komunidad, mga non-governmental organizations, at mga ahensya ng gobyerno ay nagtutulungan upang ipatupad ang mga proyektong pampamahalaan laban sa baha, magpatupad ng mga early warning system, at magbigay ng tulong at suporta sa mga apektadong komunidad. Future prospects, sa hinaharap, ang mga pagsisikap na harapin ang mga isyu ng pagbaha sa Maynila ay may maraming aspeto. Ang mga urban planner ay nag-advocate para sa sustainable development na nagbibigay prioridad sa mga green space, rainwater harvesting, at matibay na infrastruktura. Ang mga investment sa flood control infrastructure, tulad ng pinagandang mga sistema ng drainage at mga flood barrier, ay mahalaga upang maibsan ang epekto ng mga darating na baha. Bilang karagdagan, mahalaga ang pagtaas ng kaalaman tungkol sa adaptation sa pagbabago ng klima at mga hakbang na pampahintulot sa panganib ng disaster upang palakasin ang pagiging resilient ng komunidad at tiyakin ang panatilihin ang sustainable development sa Maynila. Sa kabuuan, bagamat ang mga sanhi ng pagbaha sa Maynila ay komplikado at may maraming aspeto, ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaugnay-ugnay ng urbanisasyon, pagkasira ng kalikasan, at pagbabago ng klima. Ang pagharap sa mga hamong ito ay nangangailangan ng isang komprehensibong pagtugon na nagtutok sa sustainable development, pangangalaga sa kalikasan, at pagiging resilient ng komunidad. Sa pamamagitan lamang ng kolektibong pagkilos at mga polisya na may pangmatagalang pagtingin, magagabayan ang Maynila tungo sa isang mas matibay na hinaharap laban sa pagbaha. Ito ay isang mahabang pagsasalaysay na nagbibigay ng komprehensibong pagtatalakay sa mga salik na nagdudulot ng pagbaha sa Maynila, na binibigyang diin ang kasaysayan ng lungsod, mga hamon sa infrastruktura, epekto sa kapaligiran, paninindigan ng komunidad, at mga posibilidad para sa pagpapabuti at pagbabago.